Yes, good morning mga karode natin. Panibagong at panibagong naman tayo ngayong umaga.
Ayusin mo salita. Cut, cut, cut.
Tayo ngayon ay nandito sa Crumis.
Ah, hindi naintindihan.
Ah, smoke room, smoke room na yan. Oh. Mga kasama ko na yan sila lahat. Oh.
Hey!
Kaway-kaway kayo dyan!
Hey ka rin, hey!
Yan. Oh. Yan yung mga gwapong kasama ko ng mga taga-Harris.
Adik.
How come 193 hours? Never
Ayan, yan. Isa pa. Nagko-complain. Complain. Nagko-complain yan, nagko-complain.
Look! Ayos talaga.
Yan.
Guwapo!
Nagko-complain yan, nagko-complain sa kanya. Ah, huwag natin banggitin.
Grabe yung 193 sinabi ni Mayor.
Right? So yan, panibagong umaga na naman tayo. Tayo naman nagpe-prepare sa ating trabaho.
Grabe naman yan. Totoo kaya sabi niya?
Dahil nga masama ang weather ngayon, medyo
Pirma? Pirma?
Nung Mayo.
ang trabaho namin is inside job muna kami mga karodi natin ha.
Oo na. Sagot.
What is inside job?
Sagot niya.
Hindi muna kami lalabas kasi nga mahirap sa labas ngayon. Baka ipalig kami ng hangin.
English, English!
Mga karodi natin ha.
We don't understand you, my friend.
So that's why dito lang muna tayo sa loob magtatrabaho.
That's why pati Tagalog.
Ayan.
Only English.
Binuksan ko na po sa baba. Din.
Only English, my friend.
Titingnan namin yung mga kagamitan namin kung baka nga wash out yung kagabi kasi sobrang lakas ng alon kagabi kaya hindi kami nakatulog mga karodi.
Basta tayo, nag-vlog ka kagabi, Pino, habang umalon.
At ayun nga. So nandito na kayo sa may gitna ng karagatan. Passing na kami ng African Ocean na to eh.
Hi, guys.
Nasa Africa na kami.
Hi, vlog. Welcome to my guys.
So dalawang linggo na rin kami tumatakbo.
Welcome to my guys.
Dito sa gitna ng laot. Yan talagang buhay ng seaman. Seaman is life. Right?
Right, yeah.
English, English, my friend.
So sa mga kabro natin dyan, shout out. Ingat-ingat kayo sa inyong paglalayag kung saan man kayo naroon, mga kabro natin. Sa lahat ng mga seaman, sa lahat ng mga na kabro ko dyan ng mga nagbablog.
Nice.
Ingat kayo. Kasi lalo na ngayon dyan sa may parteng Red Sea, wala na ganun dumadaan kasi marami na pinapasasabog dyan ng mga katulad natin ng mga barko rin. Kaya wag na kayo dumaan dyan, dito na kayo sa <laughs> Cape Town dumaan. <laughs> Umikot na kayo, hindi bali malaki ang consumption ng kuha natin, fuel. But libre tayo, libre tayo.
Like and share.
Basta safe tayo, safe. Mga karodi natin. So yun lang. Abang-abang ulit kayo sa susunod natin na vlog, right?